Bali, ito na po lahat ang nabuhay. Walo po, walo. Walo na pong mga sisiw yung nabuhay sa ating Rhode Island Red na pinalimliman natin sa native. Ayan. Ngayon ililipat ko po doon sa kulungan. Hello po mga ka-farmers, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay itatransfer po natin ang ating mga Rhode Island Red. Yung mga sisiw po na pinalimliman po natin sa native. Ayan po. Ayan. Ayan, at napisa na po sila. Ayan po yung ating mga Rhode Island Red. Pero yung naglimlim po ay native. Ayan. Ayan po natin, lipat natin sa pinakaano nila. Ayan. Dalawa. Ang cute naman nila. Ayan. Ayan na po yung ating mga Rhode Island Red. Masisigla po. Ayan, meron po na medyo mahina pa. Ayan, kalalabas lang po sa ano, pero kalalabas lang po sa kanyang itlog. Pero palilimliman na lang natin sa nanay niya para maging malakas. Baka mamatay, sayang naman. Yan. Pito. Walo. Ayan. Ayan. Bali, ito na po lahat ang nabuhay. Walo po, walo. Walo na pong mga sisiw yung nabuhay sa ating Rhode Island Red na pinalimliman natin sa native. Ayan. Ngayon ililipat ko po doon sa kulungan. At isasama rin po natin itong ano, itong inahin para yupyupan niya yung uh, mga sisiw at uh, nagsisilbing uh, mainit para hindi po sila lamigin itong mga sisiw natin. Okay.
Ayan, dito muna po natin ilalagay kasama nung nanay, nang kunyari ay nanay nila kasi hindi naman talaga yun ang nanay. Yan ay uh, sa Rhode Island Red. Ayan, tanggalin muna natin to. Ayan. At ito po ay babakunahan ko ng B one B one para maging ano sila, malusog at iwas din po sa mga sakit. Ayan. Ayan po ang ating Rhode Island Red na na napapisa po natin gawa ng native na to. Ayan, at uh, dito na natin sila muna ilalagay temporary. Uh, yun lang guys, at salamat po sa inyong panonood. God bless po. Bye bye.